Ayan, time check mga Chewsero, alas 6 ng gabi dito sa Balesin at Awards Night o awarding po dito sa company ni Ualo. Dito gaganapin sa Balesin Marquee. O, diba? Parang ang saya, parang piyesta. Wala akong masabi. Big time. So ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo, mga Chewsero, no?
Uy, alo ko.
Gabi na, no? Ito na yung awarding. Si Ualo, <laughs> hindi niya alam kung paano niya susuotan yung sarong. Mariosep. Andito na kami sa Marquee. The Balesin Marquee. Wow! Napakalaki ng venue dito. Grabe. So, ang dami mga tables and chairs. So,
Ay, oo.
saan tayo?
Kahit saan?
Dito na sa likod, gusto mo? O, dito. Saan mo gusto dito? Isa po ba kayo sa mga nakapila po dun sa simbahan ng Quiapo?
Oo, Batang Quiapo.
Ah, mahulaan niyo po ba yung kapalaran ko?
Oo.
Ano?
Magkakaroon ka ng 100,000 subscribers.
Wow! Meron na po.
At may magsasponsor sa'yo ng motor.
Wow naman! Totoo ba yan?
Oo, dual shock.
Wow, a dual shock! Oo. Nahulaan niyo ba kung anong brand?
Yun ang hindi ko pa nahuhulaan. Pero malapit na.
Oh my God! Naku, maraming salamat po, no? Sa kay banda sa Quiapo.
Yung malapit sa ano, shooting.
Ah, kay ano pala, no? Kay Tanggol. Ayan.
Ah.
Okay. So, ito yung mojito.
Yo.
So ayan, may pa-drinks na muna mga Chewsero. Ang aking kinuha ay mojito. Ay, ikaw naman, Walo.
Amaretto sour.
Amaretto sour. Yung mga ano, oo, libre kasi.
Kasi libre.
Pero alam mo kasi pag pupunta ko ng Greenbelt, merong mojito doon. Doon ako nagmo-mojito. Sa taas, di ba? Oh, ano lasa?
Lasang cherry balls. Lasang cherry ball.
Lasa cherry balls. Patikim nga ako. Ang pait. Loko ka. Ang pait. Mabango amoy cherry balls, pero hindi siya lasang cherry ball.
Lasa siyang mothball.
Mapait eh. Pero ito, mga Chewsero, yung mojito. May kapaitan din siya ngayon.
<laughs> Patigim, patigim.
Para may kapaitan.
Uy, lasa siyang ano, yung pinagmumuga ng ano. Yung toothpaste.
Ah, akala ko pinagbabara ng postiso.
<laughs>
Okay. Hello mga Chewsero, good morning. Ito nga po, no, dito namin sa Balesin ni Walo. At kahapon, nandun na yung moment na may mga party-party sila. No, actually, sama na ako doon. And then, ngayon,
Kakulay niya yung mga building.
yes, oo, kasi kailangan talaga dahil, joke lang.
<laughs>
Ngayon po, pupunta kami sa isang villa para sa breakfast. Medyo mauga yung camera ko dahil mahangin po.
Mga boss.
Sa Walo, tapos na tayo mag-breakfast, hindi natin nakuwaan kasi gutom tayo masyado.
Pero nasa bagong place tayo. So, iba-iba mga breakfast sites. So, nasa Regency Villa naman tayo. So, ito yung Regency Villa. Ayan yung itsura ng place.
Napakaganda.
Ayan, may pool dito. At syempre, hindi mawawala ang beachfront.
Pakita natin yung beachfront. Dahan-dahanin natin kasi pag masyado mabilis yung camera, nahihilo yung mga nanonood. Wow, diba?
So, diba? Every day is magandang gising, oh.
Every day is a blessing!
Pero napansin ko sa Mykonos, yung lugar natin, mahangin palagi.
Oo, no?
Dito medyo mainit na.
Pero iba yung hangin dun sa atin, may halong lamig.
Tsaka may halong asin. So, hindi mo na kailangang mag-asin.
So, mamaya, mga Chusero, kakain naman kami ng lunch sa may Bali.
Oo.
So, Bali inspired naman kasi kahapon Greek.
Indonesia?
Yes.
Oh my God! Bali, Indonesia?
Yes, Bali. Hindi na kami sumama sa Zumba kasi naka 2 cups of rice kami. Kasi ang sarap ng sausage, ng corned beef, ng scrambled eggs.
<laughs>
Tsaka nung bacon na ganyan kakapal yung ano, yung saka yung pait na sobrang pait na kape.
Oo.
Yan. Kaya, pero napaka-enjoy mga Chusero. Day 2. At balik na naman sa
Normal at regular na buhay.
normal na very challenging work.
Kaya naman, Walo, sa Sabado may gagawin tayo ha, sa mga, oo, sa mga chusero natin na naghahanap ng mga budget meal na motorsiklo.
Ay, wag niyo kakalimutan yan. Na repo. Correct.
Correct. Oh. So alamin natin yung presyo niyan, yung original price at magkakano sa repo.
Eh, pakatotoo tayo mga Chusero, hindi lahat ng repo mura.
Alam naman natin yun.
Ayan. So malalaman natin kung hihigitan ba niya yung murang motor galing sa Cycle Mart.
Oo. Kasi sa repo, alam ko, depende kung ano yung odometer o natakbo ng isang motor.
At kung magkano na yung nabayad nung original na may-ari.
Correct, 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 correct.
So, malalaman natin kung hihigitan ba niya yung Cycle Mart o hindi.
Abangan nyo po yan, mga chusero.
At kung bibigyan ba kami ng motor.
Ano ba yan? Mga chusero, baka naman pwedeng ano, no? Parating nyo naman po. Pahingin ako motor.
Isisigaw ko sa dagat.
<laughs>
<laughs> Bigyan niyo po kami ng motor.
Ayan. So mga chusero, again, at nung
Kaso baka jet ski bigay sa atin. <laughs>
anong villa ulit ito?
Regency Villa.
Regency Villa.
Ayan, yan yung place. At makikita niyo po, may mga serena.
Yes, oo. Shout out kay Kuya, ating kasabay sa breakfast kanina.
Ayan.
Maganda, in fairness.
Ito ako sa lababo, mga Chusero.
Oh, diba?
Hindi lang siya mukhang lababo, pero nasa lababo po ako. <laughs>
Napakaganda. Napakaganda. Oy, si Don Facundo. Anong tinatanaw-tanaw mo dyan?
Tinignan ko kung nilinis na yung dagat. Kasi maglalangoy ako mamaya.
Ay, naku. Lalangoy pala si Don Facundo.
At kung nadiligan na yung mga puno,
Oh my God, dinidiligan pala yung puno na yan?
<laughs>
Oh, kasi na nagtatanggalan na yung mga dahon at walang mga bunga ng buko.
papagalitan ko yung hardinero, hindi masyadong tinrim yung mga buko.
Ay, tinitrim pala yan kahit ganyang kataas yan.
Oo, dapat tinitrim yan eh, para medyo maganda.
Oh my God. Ganun pala yun. So, wow. Eh, dito pala, no, hindi lang pala to kainan, Walo. Kasi may mga naka-check-in din dito.
Yes. Parang nasa hotel sila na style.
No? Maganda, in fairness. Oy, parang ano siya.
Yung mga, nako, kailangan mong pagalitan yung mga hardinero mo. Kasi tingnan mo yung mga buko, oh, hindi na lumaki, oh.
Asan ba?
Yung mga puno ng buko, nanilaw na lahat yung mga dahon nila.
Anahaw yan.
Ay, anahaw ba yan?
Anahaw yan.
Ang ingat naman. Ano ba? Anahaw pala yan. Hindi kasi, oh, kahit ito, mapapansin mo itong puno na to, hindi na masyadong lumaki. Ayan lang ang abot-abot ko. Hindi na diligan to.
Hindi. Baka may nain bukas yan.
Uy, may mga pinyahan ka pala dito. Ay, anahaw ba rin ba to?
Anahaw nga yan.
Wow, puro anahaw pala to.
Wala nga akong makukuha eh. Wala akong puro, puro mga puno ito.
Baka harangin naman tayo sa Alphaland yan pag meron tayong punong dala. <laughs> Sige mga Chewsero, hanggang dito na lang. At tingnan pa natin kung ano pa yung mga pwede kong i-share sa inyo na view dito sa Balesin Island.
Yes.
Okay. Bye-bye ka na.
Bye-bye. See you later, alligator.